Purihin ang Diyos, purihin ang ating Panginoon. Kung Kristiyano ka, alam mo ba na ikaw ay isang propeta? Nung ako ay nagtatrabaho pa sa Hong Kong at sa Macau, meron akong kakilala na isang preacher sa aming community sa simbahan. Siya galing Pilipinas at laging bumibisita sa amin para magbahagi ng salita ng Diyos. Pero kakaiba siya. Kasi kung meron nagbigay sa kanya ng mga bagay, damit, pagkain, o mga bagay, ay iniipon niya at tinatago at nilalagyan niya ng mga pangalan. At pag wala siyang ginagawa, lumalabas siya at namimili ng mga iuwi niya. Kaya pag uwi niya ay marami siyang dala. Kaya minsan tinanong ko siya, sabi ko, Brad, ba't ang dami mong dala? Dami mo yatang pasalubong, sabi ko. Sabi niya, oo Brad, kasi ako ay pinagaling ng Diyos sa leprosarium, sa mga may leprosy. Pinagaling ako ng Diyos at yung mga kasama kong mga pasyente ay nandun pa at naghihintay sila sa aking pagbabalik. At itong mga to ay bibigay ko sa kanila para naman matuwa sila. At dito nakita ko yung kanyang ngiti, yung kanyang galak, at kitang-kita ko ang mukha ng Diyos na kahit sa ordinaryong buhay niya ay nakapagbibigay siya ng saya at naidudu, na nakapagdudulot siya ng kagalakan. Dahil dito sa loob ng leprosarium, siya ay nagbabahagi rin ng salita ng Diyos. Hindi lang sa salita, kundi sa kanyang gawa. Sa Ebanghelyo ngayon makita natin, si Juan Bautista. Sabi ni Jesus, dakila itong si Juan Bautista, pero mas dakila yung mga yung mga pinakaaba, pinakaabang taong uh, pinaghaharian ng Diyos. Sila ay mas dakila kay Juan Bautista. So, sino mga ito? Ikaw at ako. Ikaw at ako. So, tayong mga ordinaryong tao, sa pang-araw-araw nating buhay, ay pwede pala tayong maging propeta. Yung propeta na hindi yung manghuhula na alam mo kung anong mangyayari sa sunod na araw, anong mangyayari sa buhay niya, ganyan. Ang propeta ay yung tagapagturo sa Diyos, tagapagturo papunta sa Diyos. So, ibig sabihin, tayo sa buhay natin, sa uri ng pamumuhay natin, ay nakapagdadala tayo ng kaluluwa sa Diyos. So, kung titignan natin yung buhay natin ngayon, tayo ba ay nakapagdala? Tayo ba isang inspirasyon? Kung ang lumalabas sa bibig natin at nakikita sa atin ay pag-asa, bagong buhay, bagong may kagalakan, yan, ay siguradong magtatanong yung mga tao bakit tayo ganon at maipapakilala natin ang Diyos. Pero kung ang lumalabas sa bibig natin at nakikita sa atin ay puro galit, puro, puro tampo, puro walang pagpapatawad, kayabangan, ay siguradong hindi natin mailalapit ang iba sa Diyos. So, bilang isang binyagang Kristiyano, tayo ay kasama sa misyon ni Jesus na ano, isang pare, isang propeta at isang hari. So, dapat sa buhay pa lang natin ay nakikita pala ang Diyos na i- nagiging daan tayo, nagiging ilaw tayo para sa iba, para makilala ang Diyos at mailapit sa Diyos. Ito ang hamon ng Diyos sa iyo at sa akin ngayon, kapatid, na suriin natin ang buhay natin sa pamilya natin bilang isang magulang. Nadadala ba natin ang mga mahal natin sa buhay? Yung mga katrabaho natin, yung mga barkada natin, yung mga kainuman natin. Tayo ba ay nagiging inspirasyon sa kanila para makilala nila ang Diyos? Ito ang hamon ng Diyos sa iyo at sa akin ngayon, kapatid. So kung nagustuhan po natin ang ating reflection ngayon, ibahagi natin sa social media at gawin nating viral ang salita ng Diyos. Hiling ko lang po, mag-like tayo, mag-subscribe at ibahagi itong salita ng Diyos at mag-iwan po ng comment. Sa mapagpalang araw sa iyo, sa mga mahal sa buhay, God bless and God is good.